Okay. Update lang sa motor natin. Yan. Nakikita nyo, naglagay tayo ng stainless na swing arm. Ang maganda sa kanya, kasama na ang chain adjuster. Stainless din yan. Kita nyo ba? So, hindi na tayo magpo-problem ng kalawang. Yan. Yung loob niya. Madilim lang. Ang problema ko lang dito, siguro kasi hindi pa ako sanay. Nahirapan akong mag-balance ng kadena, mag-align. Hindi ko siya mapantay. Pero, try lang ng try. Makakuha din yan mamaya. Okay, yan lang. Mm-hmm. Meron tayong magnet dito. Yan. May benching ko. Dumidikit yan eh, oh. Benching ko. So, sa, sa rotor, bakal yan, didikit. Sa swing arm, hindi. Sa rotor, didikit. Sa swing arm, hindi. Alloy ang caliper natin, hindi siya dumidikit. Alloy din ng bracket, hindi dumidikit. Alloy ang ating mags, hindi siya dumidikit. Itong heat guard ng pipe, dumidikit. Itong ating stainless elbow, hindi siya dumidikit. At ang chassis, kickstart, ang ating rear set, siyempre, malalaglag. Hindi siya dumidikit eh. Yun lang. Ang ating caliper, hindi yan didikit. Alloy yan. Ating bracket, ang rotor. Okay, yun lang.